Teka lang, huwag kang masyadong negative. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, matagal na po ako sa gym business. So, 16 years na kami, 2008 pa kami nagsimula. Pero never na never ako naging negative. Alam mo, sa lahat ng aspeto ng buhay, maski sa negosyo, mahirap maging negative. Pansinin niyo yan, yung mga successful na tao, yung mga makikita mo sa mga reels, sa YouTube, na nagsishare ng mga experience nila, yung mga taong narating yung success, wala sa kanila na naging negative yung pag-iisip. Di ba? Lagi silang hinahanap nila, maski alam mo, sa buhay kasi punong-puno ng negativity. Ang dami talaga negativity, pero doon sa mga tao na nagsasucceed sa buhay, tinitignan nila kung ano yung pwedeng maging positive na outcome. Kaya pansinin mo, yung mga inspirational speaker, yung mga tao naging successful sa isang aspeto ng buhay, lalo na negosyo, lagi nila sinasabi kasi hindi sila tumigil. Pero hindi nila sinabi hindi sila nagka-problema eh. Lahat kasi nagkakaproblema, pero ang naghihiwalay doon sa mga successful na tao at hindi successful na tao, yung mga successful na tao, hindi tumigil, hindi sumuko. So, itong gym business kasi, kagaya na sinasabi ko sa mga videos ko, maski sa pag-comment ko, ang gym business kasi, hindi siya special na negosyo na pag pinasok mo to, sigurado ka nang kikita, sigurado ka nang yayaman. Kagaya ng ibang negosyo, ang gym business ay pwedeng kumita at malugi. Depende sa mga taong nagpapatakbo at paano ito pinapatakbo. Bakit ba na ano? Bakit ba may mga negosyo, kahit anong negosyo na to hindi lang gym business, bakit may mga negosyo na successful, di ba? Ito, uso-uso sa Pilipinas to eh. Successful yung negosyo, ginaya ng ibang Pilipino. Pero bakit nung ginaya na, doon sa mga gumaya, may mga naging successful at bakit merong hindi? Di ba? Eh, naging successful naman yung unang tinignan natin ng negosyo. Ganoon din ang gym business. Gym business, may nagiging successful, meron ding hindi. Ano yung pinagkaiba kasi noon? So, yun yung pinagkukumpara ko lagi sa gym business. Hindi siya special. Pero ito yung pinagkaiba kasi. Dahil nanonood ka sa video ko, nakikita mo, may mga napupulot kayong mga tips. So, naiga-guide namin yung mga tao paano patakbuhin yung negosyo at pinapakita rin namin sa mga videos na to kung ano yung mga failures namin, ano yung mga ginawa namin noon na naging palpak. Para nang sa ganon, huwag nyo nang tularan. So, dito kasi, ang pinagkaiba kasi, may mga tao pumapasok sa negosyo dahil nakita nila naging successful yung negosyo na isa na nakita nila. Pero parang alam mo yon, yung bulag na, sige, gayahin na natin, matik yan. Pero hindi po yun eh. Kasi aminin nyo man hindi, <clears throat> marami sa mga nanonood sa atin na nagnegosyo, yun yung naging basehan natin, nakita natin eh.
Maganda yan, successful yan, gayahin ko. Pero hindi nyo alam, hindi lang yung negosyo eh. Hindi yung negosyo ang sikreto. Kasi marami namang negosyo na successful eh. Pero yung mga tao nagpapatakbo doon, yun yung susi. Yun yung susi. Kaya kahit lahat ng negosyo may potensyal na kumita. Pero lahat ng negosyo may potensyal din bumagsak. Tandaan nyo, <clears throat> lahat ng bagay, mas napapadali pag pinag-aaralan. So mahirap pumasok sa kahit anong negosyo kung hindi mo pinag-aralan. Pero ito yung kagandahan. Sa Gym Depot, di ko alam eh, sa ibang kumpanya, kung ginagawa nila to o sa ibang negosyo, pero dito sa atin kasi, kung napapanood mo to at naisip mo na gusto mo magtayo ng gym business, pwede kami mag-guide, mag-coach. Paulit-ulit ko sinasabi yan. Doon sa mga nanonood sa akin na matagal na naggi-gym, <clears throat> nung nag-umpisa kayong mag-gym at hindi nyo pa alam kung ano yung gagawin nyo, may dalawa kayong choices. Una, punta ako sa gym, pero dahil wala akong alam, bahala na, dampot ako kung anong magagawa ko. Pangalawang choice, punta ako sa gym, mag-hire ako ng coach, tapos ituturo ni coach anong kakainin, anong workout ko. Doon sa dalawang options na yon, ano yung pinili mo? Or ano yung pipiliin mo? Kasi, kung pipiliin mo na bahala na pagpunta ko sa gym ko, ano yung madampot ko, ano kakainin ko paglabas, sinisigurado ko sa iyo kapatid, 50-50 ang chances na magde-develop yung katawan mo or maa-achieve mo yung goal mo. Pero kung pupunta ka sa gym ng may coach, sigurado ako kahit papaano ma-achieve mo, makaka-move ka doon sa gusto mong papuntahan. Mas mabilis yung progress. Mas mabilis yung progress pag may nagtuturo sa'yo. So, ganun din sa Gym Depot. Dito sa Gym Depot, so pinopromote namin gym business. Kung nanonood ka, kahit anong gym business, pasukin mo, walang problema yan kapatid. Pero sinasabi ko lang, kaya ako to pinopromote kasi ito yung naging experience ko for 16 years. Sa 16 years, ito yung naging susi ko sa success ko. So, ang dami ko natutunan sa buhay. Hindi lang sa negosyo, pati sa buhay ko, sa pang-araw-araw na buhay ko, ang dami ko natutunan dito. So, ito yun. <clears throat> Dito sa Gym Depot, sa ngayon, samantalahin nyo na sa Gym Depot. Hanggang ngayon, libre. Libre yung coaching na ginagawa namin. Libre yung pag-a-assist namin sa kliyente <clears throat> kung ano yung dapat gawin at hindi dapat gawin. Saan negosyo ka makakakuha nun? Na maski sa ano, I mean, kung napunta ka sa channel ko dahil nagka-canvas ka, tanong ka doon sa ano, doon sa ibang mga fabricator or ibang mga nagsusupply ng gym equipment, sila ba ay nagpo-provide ng mga gym business tips? Kasi ganito yun eh. Kagaya na sabi ko, parang gym yan. Kung sa pagpasok mo sa gym business, may aalalay sa'yo, mas mataas yung posibilidad na maging successful yung negosyo mo. So dito nagkakaiba-iba ngayon yung positive tsaka negative. Kasi, tignan nyo, ako noon, kagaya ng napapanood nyo sa mga videos, na-scam ako noon eh. Natakbuhan ako ng pera ng kauna-una ang gym equipment fabricator na pinuntahan ko. Kaya ako napunta sa negosyo to dahil naloko ako. Dahil naloko ako. So, way back 2008, pumunta ako sa Arpapa, kila Jojit, natakbuhan ako ng pera. So, to cut the long story short, nung moment na yon na naloko ako, ay ano to maidagdag ko lang, nung kinuha ko yung, nung nagplano ako mag-gym business, may malaki na akong problema noon. Hindi pa ako na-scam, may malaki na akong problema noon. Tapos, na-scam pa. Pero doon sa pagkakataon na yon, pwede na akong sumuko. Pwede ko na sabihin na, baka gusto ni Lord to. Baka hindi gusto ni, baka binibigyan ako ng sign ni Lord na itigil mo na. 'Di ba? Pero hindi ako tumigil. Pero mo, kahit na namomroblema na ako, niloko pa ako, itinuloy ko pa. Kasi mas mataas yung pagnanasa ko na maging successful. Huwag na successful. Mataas ang pagnanasa ko na madugtungan, madagdagan yung perang kinikita ko at that time kasi kulang na kulang para sa mga anak ko. So yun yung malaking motivation para sa akin. Kagaya sabi ko, pwede na ako sumuko eh, pero hindi. Kung sumuko ako, nandito ba ako ngayon? Na-share ko ba yung mga experience ko? Wala, di ba mga kapatid? Tapos ano, ito, hindi naman sa pag-ano, pinagtsatsagaan ko talaga sagutin lahat ng mga comments. Hanggang maaari sinasagot ko lahat yan. Kaya positive, kay negative, marami kayong makikitang negativity doon sa mga comment section. Pero pinagtsatsagaan ko po yan na isa-isa sagutin. Ngayon ito, ang common na makikita mo doon, sabi nung mga iba, ang dami ko na nakita mga gym business nagsasara. Totoo yan. Lagi ko sagot yan, agree. May mga gym business na nagsasara. Bakit? Kasi hindi, kaya sabi ko, hindi special ang gym business. Ang gym business, kagaya ng ibang gym, ilang negosyo na pwede rin malugi, di ba? So may magsasara. Pero ito yung kapatid. Kung ikaw yung nag-iisip doon, ikaw yung nasa sitwasyon na yon, ano yung iisipin mo? Iisipin mo ba, ay, ang dami nagsasara. Pero hindi man binanggit doon sa comment na yon, pag sinabing marami nagsasara, ibig sabihin, meron, hindi kasi sinabing lahat eh. So meron mga natitira na nagiging successful.
Ang tanungin natin, bakit sila naging successful? Instead of thinking na, ay, oo nga, lugi. Pero tingin ka sa iba, kapatid. Kung tingin ka sa coffee shop, yan, usong-uso yan. Milk tea shop, usong-uso. Samgyup, usong-uso rin yan, mga kapatid, ngayon. Pero ang dami rin nagsasara. Diba? Bakit may mga nagsasara? Bakit may mga nagiging successful? Kasi ganun po ang negosyo. At ganun mag-isip yung mga tao na gustong maging successful sa buhay. Kasi ito, sa lahat ng negosyante na nanonood dito, I wish makapag-comment ka. Mula ba nung nagsimula ka hanggang ngayon, smooth sailing yan? Lahat, mula ba umpisa hanggang ngayon, wala naging problema? Ang dami-dami pong problema. Actually, ang kaibahan pa nga ng nagtatrabaho sa nagnenegosyo, lahat yan problema ko. Pagka ako nagtatrabaho, nakafocus lang ako kung ano yung job responsibility ko. Pero pag negosyante ka, lahat yan pinoproblema mo. Pero bakit may mga tao na nagiging successful? Bakit may mga tao na hindi? 'Di ba? So kapatid, kung nag-aalala ka na may mga gym business na nagsasara, valid yung pag-aalala mo na yan. Valid yan. Pero ngayon, nandito ka ngayon sa dilema, nandito ka sa sitwasyon ngayon na mag-isip ka, okay, may nalulugi. Meron bang mga successful? So tingnan mo yung mga naging successful. Ano yung mga naging sikreto nila? Kasi, ano eh, pwede mong tularan eh. Kasi may mga tao, katulad yan, sabi ko nga, may mga pagkakataon mahina ang negosyo. Titigil ka ba doon? Yun yung sinasabi ko, sa lahat ng mga negosyante na nanonood sa akin, alam nyo yan na hindi, mula January hanggang December, hindi lagi malakas ang benta eh. May mga buwan na malakas, may mga buwan na mahina. So anong gagawin mo doon? May problema eh. Gawa mo ng solusyon. Hindi kasi hindi mo sinusukuan niya. Kasi sinasabi ko sa inyo, hindi unique yan. Kasi kahit lumipat ka pa ng ibang negosyo, sigurado ko sa inyo, yan pa rin na magiging problema nyo. So, imbis na tatakbo nyo, harapan nyo yan. So, again mga kapatid, balikan natin yung topic natin. Hindi lang ako yung mga napanood nyo sa Reels eh, na nagsasalita ng gato. Pero isa-isahin nyo lahat, yung mga motivational speaker na yan, yung mga businessman na yan, mga successful businessman na yan. Wala kang maririnig sa kanila na, ay naku, mahirap na magnegosyo kasi ano eh, pag naulan, may bagyo, wala akong benta. O kundi, ay narenta ako eh, malulugi ako sa renta. Wala kang maririnig na ganong mindset sa mga negosyante. Ang mga negosyanteng successful, nag-i-strive sila sa kailangan gawin. Kasi ito yun eh, kung iisipin mo na wala kang babalikan, again yan, yung sa stoicism na pinapanood ko na sa YouTube, may isang storya na Yung Spanish ship, yung Spanish captain na may crew ng 30 katao, pumunta sila sa isang island sa ibang lugar. Okay? Ngayon, gegerahin nila yung mga inhabitant na nandun na mahigit 100. Sila 30 lang. Ngayon, ang ginawa ng kapitan, pagbaba ng mga tauhan niya sa isla, sinunog niya yung barko. Sinunog niya yung barko para sa isip ng mga tauhan niya, wala na tayong babalikan. Wala tayong ibang option kundi ipanalo natin. Yan yung naging magandang leksyon na natutunan ko. Dapat ganun yung mindset mo. Wala yung may plan B ka pa na, pag nalugi ako, lipat ako ibang negosyo. Pagka ganun kasi, makikiliti ang utak mo na, ay mahirap na, lipat na ako ibang negosyo. Dapat ang mindset mo, mindset ng isang warrior. Na isang warrior na wala ka ibang pupuntahan eh. Kailangan mo maging successful. Otherwise, pag hindi ka naging successful, either alipin ka or tsugi ka. Pag ganun ang mindset mo, mapipilitan ka talagang mag-strive at magtiyaga dyan sa negosyo mo. So I hope kapatid, marami kayong natutunan dito sa video na to. Kasi ito, huwag nyo nang isipin yung mga gym business na pinopromote ko. Kasi ito mga sinasabi ko ito, mapapakinabangan mo yan sa kahit anong negosyo na meron ka ngayon. At kahit sa pang-araw-araw na buhay mo, mapapakinabangan mo yan. So dito kapatid, lahat tayo nagtutulungan pa paano maging successful. Kung meron kang comment o ano, pagtsatsagaan ko po yan na sagutin. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.